Ayan, nagsalita na po etong governor ng Cebu. Ito kasing mga DDS, syempre, panay sisi kay PBBM. Ito daw na nangyaring malawakang pagbaha. Ang tindi, napakatindi. Parang Ondoy. 'Di ba yung nangyari nung bagyong Ondoy? Ganitong ganito eh. Mas malala pa nga siguro ito sa bagyong Ondoy. O ayan, sisi ng sisi etong mga DDS kay PBBM sa mga flood control projects na ito. Paano yan? Nagsalita na po itong governor ng Cebu na kuno itong mga flood control projects na ito ay during Duterte administration. 343 na flood control projects. Paiimbestigahan yan. At hindi talaga nakakatuwa itong mga ganitong nadidiscover natin. Ay kung wala pa nga daw na dumating palang kalamidad na ganito ay hindi mabibisto itong mga kawatan sa gobyerno. Mantakin mo ang nagsasakripisyo ay ang mga kababayan natin, ang mga maliliit na kababayan natin. Ang daming nasawi, ang daming nawala ng tirahan. Sa tingin niyo madali yung ganitong sitwasyon? Mahirap. Kami po din noong nakaraang bagyo, mas matindi, malala rin po ang nangyari sa aming negosyo. Meron ba kaming napala <laughs> sa gobyerno? Sana meron. Pero hanggang sa ngayon, wala pa. Yun yung malaking problema. Meron tayong responsibility sa ating government. Pero pagdating na doon sa responsibility ng gobyerno para sa atin, wala na. 'Di ba? Hindi na natin ramdam. Ganyan ang nangyayari sa bansang ito. So maigi at etong lahat ng ito ay paiimbestigahan ng Pangulo. Malacanang said it wants an investigation into the 400 or 343 flood control projects in Cebu. Ito ay nangyari from 2016 to 2022. Ito sana ay nakatulong kung inayos itong mga proyektong ito at kung hindi ninakawan ang taong bayan, kung ano dapat yung budget sa proyekto ay yun at yun dapat ang nagamit. Hindi sana mangyayari yung ganito kalalang trahedya. Nakakalungkot. Nakakalungkot na katotohanan. Yan po ang mangyayari, iimbestigahan. At sana hindi lang ito basta-bastang, paiimbestigahan, wala namang mangyayari. Sana talaga may maparusahan. At darating sa punto na lalabas at lalabas na may kinalaman pa rin talaga ang dating administrasyon sa lahat ng ito.